Napahiya na naman si Russian President Vladimir Putin matapos sapilitang palubugin ng kanyang mga naval commanders ang isa sa kanilang mga barko sa isang hindi kapani-paniwalang insidente. At dahil dito, bigo pa rin ang Russian Navy na makakuha ng isang tagumpay makalipas ang ilang buwang pagtatangka nito na sumalakay sa Ukraine. Ang Black Sea Fleet ng Russia ay dumanas na noon ng isang malaking setback matapos ang flagship nito na Moskva ay lumubog sa Ukraine noong Abril nang tinamaan ito ng dalawang R-360 Neptune missile. Ang nasabing cruiser ang naging pinakamalaking Russian warship na lumubog sa panahon ng digmaan magmula pa noong katapusan ng World War II at ang kauna-unahang flagship na lumubog magmula pa noong 1905 Russo-Japanese War. Ngayon, lumilitaw na mas lalong nadungisan ang reputasyon ng Russian Navy matapos magrebelde ang mga tauhan ni Vladimir Putin. Ayon sa mga ulat, sinabi ng isang Russian Black Sea Fleet landing craft ang sumabog matapos sinadya ng mga sundalo ni Vladimir Putin na banggain ang isang Russian sea mine malapit sa Mariupol. Ang isang Twitter user na si English Luhansk ay nagsabi ng isang Telegram channel na may kaugnayan sa Russian Navy ay nagulat na ang D-106 Ondatra class landing craft ng Russian Black Sea Fleet ay tumama sa isang Russian sea mine malapit sa sinakop nitong syudad na Mariupol. Ang Russian Navy ay binubuo ng apat na mga fleet, ang Pacific Fleet, Northern Fleet, Baltic Fleet at Black Sea Fleet. Bukod pa rito, mayroon din itong isang flotilla na nagpapatrolya sa Caspian Sea. Ang Russian Navy ay nagbibigay ng isang estratehikong deterrence sa pamamagitan ng mga nuclear capabilities nito, kasama na ang pagprotekta sa kanilang pambansang seguridad.
Bago pa man sumiklab ang digmaan sa Ukraine, ang Russian Navy ay mayroong humigit kumulang 130,000 mga tauhan at mayroon din itong humigit kumulang 30 mga major surface vessels. Kabilang na dito ang Moskva at dalawang battle cruiser, 12 destroyers at 11 frigates. Ipinagmamalaki din ng Russian Navy ang isang aircraft carrier na pinangalanang Admiral Kuznetsov. Samantala sa ibang kaganapan naman, natuklasan sa isang leak recording ang pinaplanong pagsalakay ng China sa Taiwan habang hinahanda naman ngayon ng mga Chinese generals ang 140,000 mga sundalo. Kasama sa na-expose na pag-uusap sa telepono ang dalawang Chinese officials na nangako umanong dudurugin nila ang Taiwan sa isang digmaan. Ang kumakalat na audio ay tungkol sa mga lihim na pag-uusap sa pagitan ng mga military commanders ng China at nagbigay din ito ng mga detalye tungkol sa pinaplanong pagsalakay ng komunistang bansa sa Taiwan na kinasasangkutan ng 140,000 mga sundalo. Ang isa pang audio na sinasabing inilabas ng Lud Media ay tungkol umano sa isang pagpupulong ng mga pinuno ng Chinese Communist Party at sinabi na tinalakay nila ang paghahanda ng China para sa isang final na pakikipaglaban upang makuha nila ang pagkokontrol sa Taiwan at South China Sea. Ang mga audio at larawan na sekretong kinuha ay inilathala sa Lud Media ng isang US-based na Chinese exile at sinabi na mga recordings ay ibinigay sa kanila ng mga matataas na opisyal ng Chinese military. Sinabi umano na ginawa nila ito dahil nakaramdam sila ng matinding pagkabahala sa tumitinding agresyon ngayon ng komunistang bansa laban sa isla ng Taiwan. Sa napakinggan na audio, sinabi umano ng isang Chinese official na hindi sila magdadalawang isip na magsimula ng isang digmaan. Handa silang durugin ang independence ng Taiwan at banta ng kanilang mga kaalyado at determinado silang ipagtanggol ang kanilang pambansang soberanya at integridad ng kanilang teritoryo. Kabilang sa mga sinasabing dumalo sa pagpupulong ay si General Zhu He, ang commander ng Guangdong Military Region. Kasama din sa isinaling transcript ang di umano'y pagpupulong at pagtalakay sa isang iminumungkahing mobilisasyon na nakasentro sa paligid ng Guangdong na kung saan ay matatagpuan malapit sa kanlurang bahagi ng Taiwan.
Nakasaad dito na magdi-deploy sila ng 140,000 mga sundalo, 953 mga barko at mahigit sa 1,600 mga unmanned military equipment malapit sa Taiwan. May kabuuang 64 na 10,000 toneladang roll-on roll-off na mga barko, 38 aircraft, 588 train cars at 19 na civil facilities, kabilang na ang mga paliparan at pantalan. Ang Taiwan ay isang maunlad na demokrasya, ngunit nakikita ng Beijing ang isla bilang sarili nitong teritoryo at hindi umano magdadalawang isip ang komunistang bansa na gumamit ng puwersa upang maibalik ito sa ilalim ng kanilang pagkokontrol.